Kwento ko lang sa inyo mga ka-mindset, nung kabataan ko, actually sa probinsya, meron akong tiyo. So kapatid siya ng uh, nanay ko. Actually, yung pangunahing kabuhayan niya or hanap buhay is pananagat. So naalala ko lang mga ka-mindset, pag nakikita ko ng ganitong uh, low tide to eh. Sa Bisaya, para siyang hunas. Hunas sa Bisaya ha, sa salitang Dabawenyo or Cebuano yata. O, kasi Davao, kasi Davao po ako, so hunas ang tawag sa amin or low tide. So pag ganito kasi, uh, naalala ko, kumukuha kami ng mga lukot, mga isda, o ano pa man, mga shell, o mga kinhason sa Bisaya ba. So naalala ko mga ka-mindset ba na ganitong setup o ganitong mga ano ng dagat is nung kabataan ko, kahit sobrang tirik ng araw, init ng panahon, o bandang hapon man, talagang uh, yun nga, kumukuha kami ng tawag namin is lukot, di ba? O di kaya yung mga kinhason or mga shell sa karagatan. So, yun lang, naalala ko lang mga ka-mindset, share ko lang kasi nga since uh, actually wala ako sa probinsya namin ha. So kasi nasa Masbate po ako ngayon, hindi to sa Davao. So naalala ko lang yung kabataan ko na mai-share ko lang sa inyo na nagdaan din ako sa buhay na alam mo yon, nananagat, minsan uh, namimingwit pa kami noon. Minsan nagbebenta kami ng mga crabs or yung mga alimango pag nakuha ng tiyo ko, pinabebenta sa amin, o anumang mga kakaning pandagat yung binebenta ko dati, naglalako pa ako noon. So nakakatuwa lang mga ka-mindset na uh, masarap balik-balikan yung ganong alaala, no? So sana kayo din meron kayong mga ganong klaseng memories sa buhay na minsan ay naging parte din ako ng isang karagatan, di ba? Mahilig din ako managat kasi nga sinasama ko ng tiyo ko para, ayun nga, kasi nga wala nagbabantay sa akin since yung nanay ko is nagtatrabaho sa Metro Manila that time. So share ko lang naman mga ka-mindset, no? So wala naman, okay? So once again, mindset is power!